Hi guys! What's up guys? Oras dito ay 5 p.m. sa hapon. Tapos na ang aming trabaho. Pahinga-hinga na. <laughs> Walang magawa. <laughs> Hello everyone! Dito ako sa second floor. Kasi ang alaga kong makulit, panay lakad. Khalid! Yala, we go down, Yala.
No.
Why no? Why you don't want to go down?
No.
Why? Why?
No.
Why no? Huh? Where you going? Hirap mag-English ah. <laughs> Bye! Ayan guys, trabaho bilang OFW. Pagkatapos nagbantay ng bata, nag-aabang na maluto yung cake at bantayan para hindi masunog. Ito na, luto na ang aming cake. Ba't nakrak siya, te? After magluto ng cake, ayan guys, plancha muna tayo. Ito ang trabaho namin dito araw-araw. Gagawin ng lahat <laughs> para sa pamilya na nasa Pilipinas. After ng work, ayan, pahinga time.
Guys, kain.
Kumakain kami ng macaron. Haggard ng face.
Lagi.
Sobrang pagod, guys.
Ano yan sa'yo?
Natirang kanin.
Tsaka saluyot?
Hmm. Meron na akong upuan.
Mukha.
Ang ganda ko naman.
<laughs> Ay ka naman.
Ba't ako lang?
Wala ako lang kakain ito.
Bigyan mo nga ako ng ipon.
Tigas mo, te.
Ano kakain?
Hmm?
Hindi nga.
Hindi kita kumuha ng cake. Dami. Bukan. Ito tubig ko.